Bilan mo nga ako gano'n.
Ano po, te? Ba't nakaubad ka naman? Nakabra ka lang.
Init!
Ba't nagsusuot ka ng ganyan, te? Ba't ganyan yung mga suot mo?
Ma- mainit nga masyado. Ito, medyo mahaba-haba may strap. Ako
Wala, wala, wala. Huwag ka magwala.
Hindi, high blood lang pa ako. Hindi.
High blood ka ngayon?
Hindi naman ako pumapatay ng tao, malakas ang bunganga ko. Yung masama yung pumapatay ng tao, kuya, ano, Kuya Frank. Yung isang masama yung nasa Bulacan.
Bayla, balik ka na. Sawi na tayo. Maligo na tayo, mainit. Hindi ka pa nagkaukaw.
Wala, nandito ako sa Ate Parapor.
At saka napkin, bilan mo nga ako gano'n.
Ano po, te? Ba't nakaubad ka naman? Nakabra ka lang.
Init!
Ano yung bra mo? Parang ano, yung sa ano ng...
Nainitan nga ako.
Ano, punta tayo doon sa ano, sa nanay mo. Samahan mo kami, punta tayo sa bahay.
Wala doon si Mama.
Tara, samahan mo kami saglit.
Wala nga doon.
Bago kita bilan ng ano, ng bili tayo pang grocery.
Wala nga doon si Mama. Kuya, may pinuntahan ngayon.
Wala yung pinuntahan.
Sa ibang araw na lang, oh.
Hmm, man.
Magdamit na lang ako, tabigyan mo ako. Palitan ko yung damit ko.
Oo, dapat magdamit ka, te.
Medyo mahaba pa.
Saan ba yung ano mo? Saan mo ba nilagay yung mga gamit mo? Dito po si ano, mga kababayan, dito pala niya nilalagay yung mga gamit.
May ano. Yung parang tube lang dyan lang nakikita kasi ang init. Mayroon dito. Yung hindi naman ganito masyado.
Ba't nagsusuot ka ng ganyan, te? Ba't ganyan yung mga suot mo?
Ma- mainit nga masyado. Ito, medyo mahaba-haba may strap. Pusod lang makikita dito din ang init. Halika.
Grabe yung mga suot mo, ang sexy.
Oo. Yung may strap siya. Basta bilan mo ako ng kwan, pagkain ko na naman, biscuit at saka inumin.
Ayan. Para matakpan yung ano.
O yan. Susod lang dahil ang init.
What?
Pahanginan ko lang tiyan ko. Natakpan yan dito konti.
Ganon.
Tara na, kuya. Bilhan mo ako ng pagkain.
Ano sila ate, oh, mga nakakilala kay nanay. Hindi, bibili tayo ng ano, grocery para hindi ka na mamalimos.
Oo nga doon.
Dito na lang kila ate.
Ayaw ko.
Bakit? Dito na lang.
Oo. Diyan sa kabila.
Baka samahan mo kami doon sa bahay mo para malaman namin yung bahay mo.
Wala. Wala.
Lalakarin lang ba natin yan?
Wala nga doon si mama ngayon. May mayroon siya. Nasa doon sa anak niyang malapit ng mga anak sa Dagupan. Wala siya doon ngayon kasi may anak pa siyang isa na buntis.
Ah.
Sinasamahan po niya yung kapatid ko dahil buntis, malapit ng mga anak. Doon na lang po sa kabila po sa grocery.
Hindi kasi gusto namin na ano, makita yung ano mo doon.
Saka na lang po pag ano, may ibang araw. Doon na lang ako sa grocery.
Naligo ka na ba?
Hindi pa.
Ala, ang aga mo dito sa palengke.
Bigyan mo lang ako pambili ng tubig sa maligo ako. Diyan, oh, sa may grocery, kuya. Sa kabila.
Bigyan kita ng ano, bigyan kita ng pera mo. Anong ginawa mo dun sa five hundred mo kagabi?
Ha?
Anong ginawa mo dun sa five hundred mo?
Ibili ko rin ang paglutuan at saka ganito kalan, ibili ko rin ng ganyan. Ito na lang bili mo sa akin, kalan, wala akong paglutuan.
Tinago mo?
Yan, bilang ako ng kalan. Ito, mura lang to.
Hindi ka dito.
Wala akong paglutuan, kalan.
Bilang ka na ng grocery.
Ito nga kalan.
Matumbasin!
Na, na, na. Huwag kang magwala.
Hindi, high blood lang pa ako.
High blood ka ngayon?
Hindi naman ako pumapatay ng tao, malakas ang bunganga ko. Yung masama yung pumapatay ng tao, kuya, ano, Kuya Frank? Yung isang masama yung nasa Bulacan. Malakas ang bunganga ko. Hindi ka naman mamatay masigawan eh.
Besh!
Ganon.
No, hindi ka mamatay sa sigaw, oo. Sa gasolina ka mamatay.
Huwag kang high blood, Besh.
Sikat si ate, ano pa, para na.
Ay, ito, ito, ito ang gusto ko.
Ate Marcel, anong gusto mo yan?
Ate Maricel. Tapos inumin.
Oh, sige.
Tapos inumin.
Ay, sige lang.
Besh namin yan dito.
Inumin mo nga yung pan.
Ihatid kita doon sa bahay mo. Sa, idali natin yan, ha?
Bugi. <laughs> Ay, sus, marami pa pa ako.
Dali natin yan, pati to.
Yeah, hindi, mamaya na po ako uuwi.
Ngayon na, o, hatid mo na kita para maka, para, para makaligo ka.
Hindi po muna ako uuwi. Walang tao doon sa bahay. Nakapadlock yung bahay. May C R po dyan na pinagliliguan ko.
Makita na, para makita namin yung bahay mo.
May C R.
Oo, magpatid ka na, Besh.
May C R po dyan na pinagliliguan ko.
Ah. Uh, i-ano ka na sa tricycle, ha? Tapos mamalengke muna tayo. Hintay mo ako.
Ang layo. Hindi. Babalik rin ako dito.
Hintay may ano ka ba dyan? Ay, kuya. Yung asukal, gatas.
Hindi, mamaya na ako uwi.
Ah.
Basta bilan nyo.
Ah, gatas. Ah, gatas pa.
Mamaya na ako uwi.
Ay, gatas na lang.
Basta bilan nyo na lang muna ako.
Ah. Nabila natin siya ng grocery ni ate. Magbilisan lang po ito mga babayan.
Ito ba, saan? Ganda.
Apo.
Yung ano, inumin yung parang vitamin.
Anong gusto mo pa?
Gatas.
So, ayan, gatas. Para sa anak mo.
Kape.
Di ba may anak ka?
Kape.
Nag nagkakape ka?
Oo, kape.
Besh, anong kape mo?
Da. Eh.
Ano ulit, ulit? Ay.
Ilan, Besh?
Ilan na lang yun? Isang kusina na.
Oh.
Ay, Napkin, dalawa. Dalawa pa.
Meron ka ba? Meron ka ba ngayon? Ba't may na malakas?
May, mayroon ako, malakas.
Gaano ka, gaano, gaano kalakas?
Malakas, mayroon ako. Nagkasakit ako dahil doon sa mga lalaki kong boyfriend kong apat, oh.
Ba't apat ang dami naman? Sana all, sabi ni ate, oh. <laughs>
Yung palaman, yung lady medyo mura.
Te, talo ka niya, te. Ilan sa'yo?
Wala po.
Wala? Oo, oh, siya, apat eh.
Alas ka
Hindi na itong Bear Brand, Besh?
Yung alalaki mas malaki.
Hindi. Ah, yung ano daw gusto niya.
Malaki na ako.
May katamtaman ka ba niyan, kuya?
Medyo katamtaman, medium.
Sumunod yan? Oo.
Okay po.
Yung three hundred grams lang din, sir. Ay, wala palang three hundred grams, sir.
Sige, kuya, yan na. Ha?
Wala pong three hundred grams. Ganito lang po.
two ninety-eight.
Magkano yan?
Bali, mas mura naman po, sir.
Magkano?
two ninety-eight.
Ah, yan, sige.
Worth two thousand ba?
Mahilig ka sa Yakult, ah.
Ay, yung kalan pa pala, paglutuan. Wala akong paglutuan, no?
Bakit wala bang kalan sa inyo?
Oo, one fifty lang yan. Magkano to? Magkano to, Beth? Magkano to kalan?
Pag binili natin yan, dadalhin natin sa bahay mo.
Oo, one fifty, oh.
Ha? Ihatid natin sa bahay mo ngayon.
Ihatid mo ako saglit.
Oo.
O, sige, sige.
Para malaman ko yung bahay mo.
Ako nang bahala pabalik, oh.
Oo, ikaw na bahala pagbalik.
O, sige. Ako nang bahala pabalik.
Sigurado ka, ha? Sige.
Oh.
one fifty tayo, okay? Kakilala mo, Nay?
Musa.
Basta, wala ng mga anak ko dito.
Ah.
Napakachismosa niyo ho. Hmm, bayaan mo mga tao. Bahal, ang sabi ko, bahala na ako pabalik. Basta intindihan ko ni Kuya Frank na ba, intindihan.
Ay, sorry po.
Tinapay.
Ano? Wala pa.
Te, kasi gusto namin makita yung bahay niya, saka yung nanay niya, makausap namin.
Yan sa ano, tabong ginagawa nila ng
Hmm. Sa Sablig din ako. Kasama ko sila Daddy Frank.
yung ulir mo ang kakilala ko lang din.
Hmm.
Napanood ko na po yung vlog ninyo nung nakaraan, yung kay ano din.
Yung wala. <laughs> Kaya ate.
Nakapunta kayo dito. Yung binidyo niyo po siya dito.
Oo.
Lalaki kasi. Panood ko na rin po yun. Lalaki ang umiikot. Taga dito po kayo?
Sino eh? Sa Sablig pa ako.
Ah, taga sa
Oo. Pero ano, duty ako doon kila Daddy Frank eh.
Mm.
Pag gano'n. Yan, madami natin ah. Kaya ba natin yan?
Kaya nyo yan.
Ah.
Dayan lang yung palaman, oh. Yun lang. Palaman.
Dali mo.
Hey, darling my love, andiyan ka na. Kukunin ka ng tayo ng pulis dyan. Anong ginagawa mo dyan?
Oh, sige, sige, huwag kayo
Si Anggal, Anggal, darling mo siya?
Oh, my love, balik ka na. Sawi na tayo. Maligo na tayo, mainit. Hindi ka pa nagkaukaw. Adi, wow.
Walis kayo dyan sa taas, harap.
Sige, Anggal, mamaya.
Hey, maganda ka na dyan. Tabi na tayo mamayang gabi.
Oo, sige, punta mo sa bahay.
Namimiss.
Punta mo sa bahay na lang.
May my love ka na pala eh. Magkano lahat ang kay? one three pa lang? Sige, dagdagan natin.
Tira na lang yung ano, yung sukli. Huwag mo nang ano, may bibili hindi ako.
May bibili ka?
Tira na lang yung sukli. Bigay mo na lang sa akin yung sukli.
Ah, uh, sige.
Oh. Tama na yan.
Bigyan natin, bigyan natin yung nanay mo. Ay, sorry po. <laughs>
Wala na itong si Mama. Dahil na may pinunta na sila doon. Bigay kay Mama.
Isang sisig din.
May karton ba yun? Huwag na bigyan na Oh.
Huwag ka na magpalaman.
Tama na yun.
May sabon na ba kayo ganun? Safeguard.
Yung may sabon na ako, Uncle, marami.
Saan?
May sa, namili ako ito. Yung binili mong pera, namili ako worth two hundred.
Magkano pinamili mo? two hundred?
two hundred pesos. May sabon ako doon, no?
Ay, ang bait naman ni ate, ano, Marcel.
Shampoo lang ang ano ko, wala. Oh, tama na yan.
Kala ano mo yun si kuya?
Pira na lang ibigay mo sa akin yung sukli.
Yan yung nanliligaw, nanliligaw sa'yo yan?
Ha?
Okay, nanliligaw sa'yo si kuya kanina.
Ay, hindi pa ako nililigawan ni Lolo.
Ah, hindi ka pa nililigawan?
Lolo niya.
Lolo na yun, kaya, kaya pa ba?
Bacon.
Ay, si Lolo?
Oo.
Chicken na lang.
Nasaan na ba si Lolo?
Ayan na, yung nasarapan.
Nandun na si Lolo.
Paano ako ihatid? Imotor nyo na lang ako.
Hindi, mag-arkila mag-arkila tayo ng tricycle.
Maiwan si ate dito. Imotor na lang niya ako, ate, maiwan ka dito.
Mag-arkila tayo ng tricycle para ano?
<laughs> Imotor niya.
Para hindi ka, hindi ka malaglag. Bigla mo nga yan, kape.
Imotor na lang niya ako.
Oo. Yung dilata mo. Hmm. Mga magkano pa ba? seven hundred pa?
Ma, medyo marami pa to. one eighteen, one, one four forty-nine pa lang sir. Plus one four. one five eighty-nine pa lang sir.
Korea pa ko ito. Korea pa, oh. Sa Korea pa ito in order.
Ano yun tayo? Ano yan sa Korea?
Saan mo binibili lipstick?
Ah, ano in order?
Sa Korea pa itong makeup ko kako.
Ayun nga pala, matanong kita, saan in order yung mga, mga ano mo, yung makeup mo?
Sa, sa Korea pa galing yan. Korea po.
Korea?
Oh.
Imported talaga yan ah.
Sa Korea yan, Korea talaga ang mukha eh.
Kaya pala kakaiba yung ano, yung yung makeup mo.
Ay, yung YouTube ko para siyang Koreana, sabi nila yung nakaano ako sa lalaki.
Naka.
Ang ganda namin tignan, no?
So, ganyan ba talaga?
Ha? Nakakandong pa ako kay yung lalaki, kasama kong lalaki.
Ganyan ba yung ganyan ganyan po ba yung uso ngayon na makeup?
Gumawa kami ng picture taking ni Nunong, yung taga Patar Bulinaw. Eh, nakakandong ako. Ningket, ang ganda ng picture namin, parang Korean kwan look.
Ah. Uh, Korean look ah.
Oo. Parang Korean look, oh.
Kakaiba yung ano mo, yung makeup mo.
Tapos muntik pa kami magyakapan, oh.
Pauso mo, yan ba yung pauso mo ngayon, te? Gandang tignan, no?
Muntik pa kami magpayakap ng gano'n, oh.
Dapat meron kang deodorant kasi na may pag tinaas mong ganon.
May deodorant tayo, be?
Oh, dapat may deodorant.
Deodorant mo nga, be, yung ano, mamba.
Walang roll-on?
one nine fourteen.
May roll-on mo? Asa? Yung safeguard na lang mo lang.
Eh, mo na ako sabi. Ako nang bahala ko.
Ah.
Okay lang, okay lang.
Ba't ang dami mong biniling ano?
May, may sabon na ako, Uncle.
Malakas ba talaga?
Pira na lang ibigay mo.
Oh, okay lang yan. Opo, dadagdag natin yan.
Oh, sis.
Malakas ba talaga yun? Ano ba't ang dami?
Opo.
Malakas yung ano, regla mo?
O, malakas po.
Ah.
Gano'ng kalakas? Basta malakas.
Mas malakas sa bagyo?
Madaling mapuno, oh.
one nine. Okay na po yan, Uncle.
Nine na lang po. Mas magkano ba ito, be?
Ihatid kita sa ano ah. Sa inyo ah.
Yan, tigil tayo. O, babalik na lang ako dito.
Samba ni Kurapor kay Sam.
Ano po, ante?
Sabi ko pa, sabi ko kay Daddy Frankie, pasyal naman sila sa barbecuehan ko.
Opo, saan po ba?
Diyan.
Sa bayan?
Followers ako ni Daddy Frankie.
Dito ako sa bayan po, sa harap ng ano?
Oo. Sabi ko, kamusta ko, kamusta si ano, si, tawag ko to, si, yung isa, yung ad- adapt niyo na ano, na alaga niyo doon.
Si Ate, Li- Ate Lisa?
Hindi, si Nancy ba yun?
Ah, nasa ano na po yun? Nasa pinsan niya na.
Hindi yun na sila.
Teka lang. Dami yan ah. Happy ka ba? Happy?
Opo.
O tara, turo mo yung bahay mo ah.
Maiwan na, maiwan ka na, ante.
Oo. Hindi, mag-ano tayo, mag-tricycle tayo.
Kami na lang.
Tapos balik ko. Hinatid ko sa bahay.
Ano ba yan?
Dapat.
Kay, magkano ba ang pater sa Malong? Magka, sino next?
Yan na kami pabalik sa Malong, no?
Ito ah.
Yan sa kuya po.
Ate, halika.
Ano niya kay kuya. Doon kay kay Auntie Usang.
Ate. Ay, dito pala, kabila. Ma.
Kasama ka rin. Kasama ka muna.
Natid muna kita ha.
Ay, tid mo muna ako.
Ano ka ng sausage?
Sige.
Ay,
Magkano ang ang ito kay? Ang ang ito, ah, fifty?
katawan mo, wow.
Gada ka tayo na. Ay, kisa na li, tayo na. Apuron na. Sundo, sunduran ta ka, ha? Sige. Sakay ka na. Yan po mga kababayan, susundan natin si Ate Maricel. Saan ang bahay niya? Ay, dito ang bahay nila. Sige nga po. Eh, dito ang bahay niya.
Diyan ang bahay niya. Kawawa niya.
Hmm.
Hindi mo nalagay yan?
Saan ang ano mo? Ba't dito ka natut Saan natutulog?
Dito yung bahay ko. Dito ako natutulog. Dito sa dulo ako.
Dito ka lang natutulog sa labas?
May ano dito, baka rin yung tinapay mo.
Oo. Dito kaya nga humingi pa ako sa'yo ng pera. Wala kasi akong bahay.
Ah, teka lang. Tanggalin muna natin.
Oo, dito ako natutulog.
Ba't dito ka natutulog?
Dito. <laughs> Wala nga ako. Naghiwalay nga kami ng asawa ko na po sa Alaminos.
Ah, ano ba yung asawa mo?
Wala akong bahay kasi pag umuulan.
Seaman, ano ba ang asawa mo? Parang seaman daw yung asawa mo.
Seaman dati. Ano, may babae. Kasi may unang asawa kasi daw yun. Kaya ganun.
Ah, pero ilan yung anak niyong dalawa?
Apat.
Nasaan na yung mga anak mo?
Nasa Alaminos lang ko.
Nasa Alaminos?
Ano ito, may anak ko sila.
Kala. Na. Okay na po yan. Thank you. Maraming salamat.
Walang ibang mga bata.
Sige, sir. Ano pa mo?
Sige po, lahat po.
Ay, sinundan niyo pa ko pala.
Paano yan? Wala kang lock.
Kaya nga naglaban ko ako ng lutuan ka, wala akong paglutuan eh.
Saan ka nagluluto nga pala?
Wala nga. Hindi, uli na ang paglutuan ko pag magluto.
Saan mo ilalagay? O, kasi pina, pinakumusta ka ni Daddy Frankie. Dito pala ang bahay mo.
Saan po si Daddy Frankie ba?
Nasa ano ngayon? Nasa Makati.
Ano pong trabaho?
Okay na yung lutuan mo. Wala kang lutuan. Baka mawala dyan, hindi mawala.
Hindi, wala muna ako dito.
Ang dami mong ano, ang dami nakasampay dito.
Ay, so ano lang.
Parang dito ka na natutulog sa labas. Ibig sabihin to, ito yung bahay ng nanay mo.
Lola, lola ko.
Lola.
Opo.
Bahay ni Lola yan.
Bakit wala kang susi? Saan mo nilagay? Baka niwala mo.
Wala. Wala. Walang magnakaw dyan sa labas. Ganyan. Walang titira.
Ma, mawawala yung mga gamit mo dyan. Pinamili natin.
Hindi po.
Ayan po mga babayan. So, binilan po ng Daddy Frankie ang si ate. Si ito, alam natin yung bahay niya. Dito siya. Pero ayun sabi niya, ito yung tinutulugan niya itong nagsilbing tulugan niya itong duyan.
Diyan lang niya ako natutulog sa duyan kami. Natutulog po ako natutulog.
Diyan ka natutulog pag umuwi ka. Saan mo nilalagay yung pera mo?
Bigyan mo niya. Ay, bigyan mo pala ako. Bili ako sprayer ng lamok. Malamok po dito.
Sprayer, ay ma- ano yung tinapay? Nadagalan mo na.
Sprayer ng lamok, uncle. Yung tig two hundred, three hundred yung sprayer. Bili ako sa Alaminos.
Pero maayos ka pa naman kausap, ano?
Bili pa ako sa Alaminos bukas ng sprayer at saka kasi sprayer ng mga la- langgam.
Ah, pupunta ka pa ng Alaminos, dadalawin mo yung mga anak mo.
Ang langgam dito.
Oo, diyan ka lang nalanggam. Ano ka?
Nilalanggam nga ako eh.
Walisin mo.
Opo, ang yung mga langgam, ang sakit sa paa.
Kasi ang dumi.
Oo. Kailangan may sprayer dyan. Tag three hundred yata yun sa Alaminos. Opo.
Sa Alaminos, meron ka meron diyan sa ano, sa bayan.
Kaya nga namamalimos ako doon, uncle eh. Oo.
Marami ka na yata napapalimusan eh.
Ay, ay, wala po.
May dalawa pala yung ano mo, kondo mo, may isa pa doon, kabila.
Isa pa po, opo, pinagduduyan.
Tatlo pala, ay apat.
Pag mainit po dito, banda doon po ako.
Ah, na, naglilipat-lipat ka.
Pag mainit naman dito, dyan ako. Ganun.